Audio Jungle.
So good morning, good morning mga kabestland. So dito po tayo ngayon sa Tagkawayan, Quezon. So new property na naman po tayo. So ito pong property mga kabestland ay 1 hectare. Yan. So kung makita po ninyo dito ano, so flatland naman po siya sa part na to. Yan. So ito po yung pinaka-start po niya, itong nyog na to. Then diretso po siya dito sa bakod na to. Yan, dito po siya mag diretso sa bakod, papunta po dito. So hindi na po kasama itong mga mahogany dito. Ano po? Yan. So ang mga kasama po dito, itong mga puno po ng Star Apple. Yan, madaming puno po ng Star Apple. So yan po yung kasama dito. Lahat po yan. Ano po? Yan. Tapos yung hanggang doon lang po siya sa nyog po dito, sa part na yon. Tapos magbabaybay po siya papunta na dito. Yan. So ito na po yung area ng property. So 1 hectare lang po ito mga kabestland. So makita po ninyo ano, so medyo sa area na to malawak, so pwedeng gawa ng bahay ano po. So meron na rin kayong kapitbahay mga kabestland. Ito po siya. Ano po. Yan, so yan. So ang Tagkawayan po ay mga kabestland ay ang huling bayan ano ng Quezon bago dumating ng CamSur. Yan, so simula po sa Manila area, ano po, sa NCR. So pag pupunta kayo dito, magdadrive lang kayo ng mga 7 hours. And then from town proper naman papunta dito sa property. Yan, so drive lang din po kayo ng mga 10 to 15 minutes. Ano po, yan. So ang dami pong mga puno ng Star Apple mga kabestland ano. So yung iba ay mga pinutol. Then mayroon pong dalang hita. Yan, dalandan ano po. Then may mga puno po ng kakao. So may mga puno din po ng kalamansi dito sa property. So napakaganda dito mga kabestland. Talagang marami kayong papakinabangan. Then may mga puno din po siya ng nyog. Yan. Ito po ay hanggang pa doon po sa taas na yon. Tapos hanggang sa pagbaba na po. So yun po yung medyo slope na area nitong property. Yan po siya. Ano po. So Dito sa part na to ay medyo malinis naman po siya kasi naka-carabao grass po yan. Ano po? So kung yung sa unahan po doon, so pwede kayo magtayo ng bahay. Then dito, pwede nyo gawin ng garden or alaga po kayo ng kambing, baka, kalabaw. So kasi naka-carabao grass po yan, saktong-sakto pagkain nila, ano? So madami puno po dito ng dalandan. Ano po? Yan, so medyo malalaki na rin po siya. And may mga kakao. Yan, sobrang dami po ng kakao. Tulad po nito. Yan, mga puno po ito ng kakao mga kabestland. Yan. So napakadami din. So ito po ay mahalos na may 5 puno po ng, ay anim, ano, anim na puno ng dalandan. Yan. Then sa kakao naman, dahil sa dikit-dikit po kasi yan, ano po, medyo madami rin talaga. So halos dikit-dikit lang po eh. Ano, so estimated po yan siguro mga 10 din na puno ng kakao. Ano po. Then may mga hardwoods tulad po ng mahogany. Yan. Haram po may mahogany pa po dito. So kung kayo mga kabisland ay naghahanap lang ng 1 hectare na property, yan, so pwede po ninyo itong bisitahin. Ano? Tingnan po ninyo. Napakaganda po nito. So ang nyog po dito ay mga estimated po dito mga 100, more or less 100 plus na niyog. Ano po. Yan, so kakaunti lang po siya. Yan, kasi sa 1 hectare lang naman po to. Ayan, so meron din pong puno ng ayan, meron pong puno ng kawayan o bulunsina kung tawagin, ano po. So para sa alagang hayop, yan, pwede kulungan. So ito yung area po na medyo slightly na slope po siya. Pero halos kaunti lang naman po yung slope nito. Yan lang area na po na yan. So the rest po is pantay na po siya, no. Yan, so dito po may mga bagong tanim din po na nyog. Ganun po, makikita po ninyo. Yan, so ito po yung medyo area niya na may mga nyog. Yan, so ito lang naman po yung kailangan yung linisin, ano, sa part na to. So pwede rin kung ano, pwede rin po kayo dito magawa ng bahay na medyo mataas na area na to. Pero maganda po dito, di naman siya daw binabaha. Kasi may dinaanan po tayong sapa doon kanina, may tulay. Ano po, napakataas naman ng sapa.
Yan, so ito po siya. So nandito po yung hangganan ng binebenta. So yan po yung gilid niya. Yan po yung hangganan ng binebenta. Pagilid po doon. So may puno din po ng langka. Yan, dalawang puno ng langka. Dami. So hanggang dito rin po siya, no? Ito may puno pa po ng langka. So yun, ang ganda po dito mga kabestland. Maraming punong kahoy. Yan. So linis. Konting linis lang po nito. Yan, medyo madamo na din po siya ng konti. Pero maganda naman po at hindi siya yung ganun kalat. So talagang damo lang po yung tumutubo, hindi yung mga kahoy. Ano po? Yan, napakadami pong ano doon, oh, mga bungang kahoy, mga langka sa gilid. So meron din po ditong hardwoods na malaki. So ito po, meron po siyang linya ng kuryente. Ano po? Kasi yung bahay po dito, may kuryente din. Then deep well po yung ano nila dito. Yung source po ng tubig. Ano po? So maganda naman at siyempre may nakatira na talaga ditong bahay, mga tao. Yan. So kung ano po yung mga pinagkukunan nilang source sa tubig, sa electricity, yan. So pwede naman kayong gumaya. Dami po dito mga star apple, oh. So maganda po at meron na rin po siyang bakod, ano, mga kabestland. So di na kayo mahihirapan. Hindi kayo mahihirapan mag-trace ng property kasi may mga bakod na po dito. Yan, so kung gusto po ninyo bisitahin ang place na to mga kabestland, so yan, feel free lang po na mag-schedule, ano po, ng tripping. Yan. So kung meron po kayo mga iba pang questions, may mga di po ako nabanggit na information na gusto nyo malaman, so yan, feel free to ask din lang po sa ating YouTube channel. Comment lang po kayo. And pwede po kayo mag-message sa akin sa Viber and sa WhatsApp. Then pagdating naman po sa <laughs> cellphone number ko, yun lang din po yung ginagamit ko, kaso hindi po, wala kasing signal masyado yung cellphone number doon sa lugar namin. So kaya medyo mahirapan po kayong kontakin ako, ano po, sa pamamagitan ng cellphone o ng cellphone number, call o text, ano po. Yan, so mas okay, pwede rin po kayo mag-message sa akin sa aking Facebook account, ano po. Yan, so ilalagay ko po yan dito. Yan, para at least mabilis po ninyo akong makontak sa Messenger. Yan.
So ang ganda nito mga kabestland. So kayo na lang po ang mag-decide ano po kung gusto po ninyo itong property na to once na makita nyo, ano po. So ito, napakaganda po nito, napakalawak. So yun lang po mga kabestland, hanggang dito na lang tayo. God bless po sa lahat and ingat po palagi.